Si Ading Ding.
Nag-wifi ka, be? Nag-wifi ka? Saan mo gikuan ha? Nagpindot mo ra.
Yon, mega love shout out 2 million viewers. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you to my 2 million viewers watching. Mega, mega love shout out to my 2 million friends around the world. Mega, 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 mega love shout out. Thank you for watching, guys. Thank you so much watching Kuya Jav's Live. Thank you, thank you. Mega, mega love shout out. 2 million viewers around the world. Oh, mega love shout out. 17 million viewers around the world. Thank you so much. Thank you for watching to Kuya Jav's Live today. Yes, thank you so much. 17 million viewers. Oh, what's na medyo ano ang aking pagmumukha din eh. Ayan guys, dito tayo. Ayan, thank you so much, 17 million viewers. Thank you for watching to my live. Thank you, thank you, thank you. Ayan, shout out. Shout out. Oh, mega love shout out, 70 million viewers. Mega love shout out, 70 million viewers around the world watching. Thank you, thank you so much, guys. Thank you for watching Kuya Jav's Live. Thank you so much. Mega love shout out, 70 million viewers watching. You can also drop your comment, guys, so I can acknowledge you and I can say thank you to you. Thank you so much, guys. Thank you to these 70 million amazing people around the world. <coughs> Thank you so much. Yeah, mega mega love shout out. Wow, 146 mega love shout out. 146 million solid viewers around the world. Thank you so much for watching. Mega, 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 mega love shout out. Thank you so much, guys, for your unconditional support. You can also drop your comment if you are a content creator, if you are a blogger, you can also drop your comments so I can connect to you. Thank you so much to this 146 amazing people. Mega love shout out 162. Mega, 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 mega love shout out. 162 million silent viewers around the world. Thank you so much, guys, for watching my live. And mega, mega love shout out to these amazing people around the world, guys. You can also drop your comment. Thank you so much for watching to my live. Mega love shout out, guys. 162. Wow, the best. Mega love shout out 162 million. So, oh, 107. Mega love shout out 107. 107 around the world. Thank you, thank you for watching. Yan, so thank you so much, guys, for watching to my live, to Kuya Jav's live. Ayan, shout out. How are you all, guys?
<coughs> Thank you. Sorry, sorry, sorry. And sorry, sorry for that, guys. Ha? Thank you so much for your unconditional support. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yan, thank you so much, guys. 170 million viewers. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah, mega love shout out 170 million solid viewers around the world. Mega love shout out. Thank you so much for watching my live. Thank you all, my friend. Yeah, mega love shout out. Wow, 69, 69, 69. My favorite number, 69. Mega love shout out. This. Thank you so much for watching 69 amazing people. Yeah, thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah, mega love shout out. Thank you so much for watching to my live, guys. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. 69 Agaw. Yeah, mega love shout out. Thank you so much for watching to my live. Ooh, 223 mega loud shout out 223. Guys, are you okay? Are you all okay? Guys, thank you so much to these 223 million solid viewers. Are you all okay, guys? You can say yes or no. Are you okay? Are you okay? Thank you so much to this 223. Wow. Oh yeah, 89. Mega love shout out 89 silent viewers. Ayan, mega love shout out to the silent viewers around the world. <clears throat> You can also drop your comment so I can acknowledge you. Yo, mega love shout out. Thank you so much. Are you okay, guys? Are you okay? Are you okay, guys? 89 mega love shout out. 89 mega mega love shout out. 89 silent viewers. Yeah, and you can also comment down below so I can acknowledge you all. Mega love shout out 197. Wow, 197. Are you okay, guys? Are you okay? Are you okay? Are you okay? Yeah, mega love shout out to this 197 amazing people. Guys, you can also take a vote and you can also say yes or no. Are you okay, guys? Are you all okay? Are you all okay? 161. Mega love shout out to this 161 silent viewers. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much, guys. Very much appreciated from the bottom of my heart. Thank you so much for watching my live, for always supporting me every time I have live. You're always there for me to support from the bottom, from my family. Thank you so much, guys. Are you all okay? Are you okay, guys? Are you okay? 161 mega mega love shout out. Are you okay, guys? Oh yeah. 52, 52. Mega love shout out 52 silent viewers. Are you okay, guys? Are you okay? Are you okay? Are you okay, guys? 52 mega love shout out these 52 amazing people around the world watching with my live, with Kuya Jav's live. Thank you so much. Are you okay? You can also participate, guys. Yes or no. Just click the yes or no. Mega love shout out 165. Are you all okay, guys? Are you all okay? Thank you so much for watching. Huh? Thank you so much for your time, for your precious time.
You're watching with me every time I have a live. You're always there for me to support. From the bottom of my heart, thank you so much, guys. Mega love shout out to this 165. Are you all okay, guys? Are you okay, guys? Thank you so much. 95 million solid viewers. Are you okay? You can also comment down so I can say thank you. I can greet you. I can say I can dance with you. If you want me to dance, then say yes. If you want me to dance, then say yes. I will dance with you guys. 95 million solid viewers. Yeah. Oh yeah. 183 mega loud shout out. 183 mega loud shout out. 100. You can vote, guys. If you want me to dance, then I will dance with you. Dance with me. 183. Oh. Are you okay, guys? Are you okay? Are you okay? Are you okay? You can say yes or no. You can say yes or no. 183 mega loud shout out. These silent viewers around the world is watching with me. Are you okay, guys? Are you okay? Are you okay? If you want me to dance, then say yes. Say yes, I will dance you. I will dance, dance, dance. Kuya Jav ng Pinas is dancing. 108 mega love shout out. 108 mega mega love shout out to these amazing people. These amazing people we watching. 99. Wow, my favorite number, 99. Mega love shout out, 99 solid million viewers around the world watching. Yo, mega love shout out to the 5 votes. Thank you so much. Are you okay, guys? Are you okay? If you want me to dance, then say yes. If you want me to dance, then say yes. If you want me to dance, then say yes. 102. I will dance with you. If you want me to stand with your dance, and I will dance, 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 you. Just say yes, guys. Just say yes if you want me to dance. And five votes. Are you okay, guys? Are you okay? Are you okay? La, la, la. Oy, mega love shout out 17, 75, 75, 75. Mega loud shout out 75. You can vote. You can dance. You can jive. Having the time of your life. 119. Oh, see that girl. What the skin. Diga dancing queen. Yeah, yeah, yeah. And guys, you can also say yes if you want me to dance more. Da, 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 da.
Yeah. 119 mega love shout out to this 119 mega love. Oh, 68, 68, 68, 68, 68, 68. Oh yeah, 68. Yeah, thank you so much for the 5 votes, ha. Thank you so much for the 5 votes. Ayan, thank you so much for watching. Guys, thank you so much for watching my live. And 68 mega love shout out. 68. Oh, 82 mega love shout out. 82 mega love shout out. 82 million viewers watching in our live. Are you okay, guys? Are you okay? You can say yes or no. Are you okay? Are you okay? You can vote yes, say or no. Yo, 82, 82, 82 solid viewers, 62, 62, 62. Where is the 20? Where is the 20? Where is the 20? Remaining 20, 62. Are you okay? Are you okay, guys? You can say yes or no. Yes or no. If you want me to dance with you, and say yes and say yes. If you want me to dance, yun, 53. Mega love shout out, 53 solid million viewers. Mega love shout out. You can drop your comments so I can also... Yummy! <laughs> Nandiyan na si Ma'am L. Present! Oh, <clears throat> Ma'am L, nagkaroon kasi ako ng ano, no, kailangan ko na namang mag-live na mag-live, Ma'am L. Sus na may kausap na rin ako. Ayan, Ma'am L, ang dami nila. Umabot sila ng 200, Ma'am L, pero yun nga, hindi sila nagko-comment. Sila yung mga tao na hindi sila nagko-comment. Silent viewers, 48 tayo. Kanina umabot ng 200. Pinasayaw-sayaw ko sarili ko. Salamat sa mga nag-vote dyan, ha. Thank you so much sa mga vote nyo, anim. Mega love shout out. Meron kasi akong nag-viral, Ma'am L, na short video. Tapos, siyempre, Ma'am L, yung mga iba niya, mga nanonood, taga ibang bansa. So, hindi sila nagko-comment. They're always, ano lang, watching lang sila. Pag naka-live ako, nanonood sila, tapos mawala. Ganun talaga. <clears throat> Guys, thank you so much for this 39 amazing people. You can say yes if you're okay. Are you okay, guys? Are you okay? Once upon a time in the Philippines. Let it kill. Ayan. Di ba pansin ni Lolo yan, Jab? Anong pansin, ma'am? Anong pansin? Oh, pansin siya nga. Napansin na nga, ma'am. Kaya nga, ano eh. Kaya nga, tinanggalan ako. <laughs> Kaya tinanggalan ako ng ano. Oh. Kasi nga, mayroon kasing, hindi, dito kasi sa ano, kahit hindi naman nagla-like, walang problema kasi viewers po ang importante dito. Oh, pero yun nga lang, nasa ibang ano sila, mga ibang lahi ba, hindi sila nagko-comment, hindi sila nanonood lang. They're watching but they are not comment. Yung iba naman minsan nagko-comment, yung iba hindi. Maabot ng 240 tapos biglang nawawala, ganun-ganun talaga.
Once upon a time, oo, ganun talaga siya, Ma'am L. So, umangat yung aking ano, umabot na nga ng 15 ngayon eh. 15K na ako, pero yun nga, kailangan lang dito talagang mag ano. So, 15, so kailangan kasi pag tayo kasi mga Pinoy, organic tayo eh, nag-ano tayo eh. Nag-engage talaga tayo. So, sila, hindi kasi yan sila mga content creator. They are watching ng mga reels lang na mga videos natin, short videos, no? Oh. Bakit nawala ang dollar sign? Oh, nawala kasi nga start kahapon, ma'am. Started kahapon. Oh, pero sana ano eh, sana matimingan na ano na maayos na kasi pinaano ako ni Met, oh, ni ano ni YouTube. Pinagla-live parang nangyari, naiwan sa watch hours ko is 3,222. Kailangan kong mag-live para mabunuan yun. Tapos June pa ako pwedeng mag-reapply. Oh, si tinanggal ko yung mga, mayroon kasi ako mga reuse content na ano, may reuse content ako, pinagbubura ko yung galing sa Facebook ba. Inedit ko naman yon pero ala eh. Talaga ano, kailangan talagang ano kasi napansin yun ni ano, tinanggal ko na, dinilit ko. <clears throat> Wala yung dollar sign, wala na siya. Nawili ka kasi. Oh, nawili ako doon, ma'am. Nawili ako doon. Kaya nga, sige lang. Kasi ano naman, nakita siguro si ni YT ba na ba, mukhang doon mukhang iniwanan mo na kami ah. So kailangan ko na. <laughs> Nawili kasi ako doon kasi 37 na rin ako doon eh. O, 37 na rin yung aking ano doon, Ma'am L. 37 na rin yung aking followers doon. So, syempre, may kita din naman doon. Tapos syempre, ang mali ko lang yung mga video ko doon na ano, ina-upload ko din ba na napansin siguro niya. So, ano lang, tanggapin lang natin, siyempre mali naman tayo. So, ano lang natin, hintayin lang natin na magkaroon ng panibagong ano, wala namang problema, binigyan naman ako ng dalawang option. Yung option 1 nga, nagagawa ako ng 5 minutes video na sasabihin ko bakit hindi ako kailangan patawan ng ano ng reuse content. Pero siyempre, huwag mahirap magsinungaling dito, no. In fairness naman kay Facebook, o kay ano, kay in fairness naman sa platform ni YT. So tinanggal ko na lang para ano, para sure. Tapos sa June, re-apply na lang ako uli. Pero yun nga, mag-i-effort na naman ako na magla-live live lagi kasi binawasan niya, ginawa niyang ano eh, ginawa niyang ano na lang 3,000 mahigit na lang yung aking watch hours. So kailangan kong mag-effort na mag-live. So thank you na naman uli, nandiyan na naman kayo. <laughs> Oh, ganun talaga ang ano. Pero doon sa ano ko, nawili kasi ako doon sa FB, ma'am, yun nga eh. Ganun talaga minsan ang buhay. So napansin siguro niya na parang hindi na ako ganong nag-update tapos sabay ano, na-uploadan ko pa ng ano. Siyempre pangit naman pag hindi tayo umamin. Yeah, may love shout out to these 16 million solid viewers watching with my live. Thank you so much, Ma'am L. Salamat, salamat po ha, sa panonood. No? So nagulat nga ako, sabi ko ang bilis ng ano pag-angat ko kasi nga doon sa viral na reels o sa short video. Ano na kasi siya ngayon eh, 3.7 million na yan yung aking ano.
Tuloy lang, tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang. Tapos yung nanghuli ako ng manok, umangat din. No, nahuli ako ng manok na kwan, umangat din siya. Kaya tuloy lang, tuloy lang ang laban, Kuya Jav ng Pinas, walang sukuan. Kapag sumuko tayo dito, tayo ang talo. So tuloy lang. At siyempre, baka nitong next month, makakagawa na ako ng mga content kasi back to ano na naman ako. Ikot-ikot lang ako. Good. Doon ka nga galing kay ano, Ma'am El. Doon nakita rin kita doon, di ba? Nandun ka kay Sir Ramil. Oh. Yan. Lahat ng ayun ang napansin ko, Ma'am El. Umangat yung aking ano, 15K na ang aking followers. Pero yun nga, yung mga nanonood sa akin, dumadami sila. Kaso lang, hindi naman nagko-comment. So, sa bagay, ang basihan naman sa ano is yung mga ano naman, yung viewers talaga nanonood. Pero yun nga, hindi natin sila mapilit kasi nga nasa ibang bansa yan eh. Lalo na pag nagsasalita na tayo ng Tagalog dito, ala, hindi na yan sila gaano makakagets. Pag umpisa pa lang, unang bungad niya na, manonood yan sila kasi nga, eh, siyempre, mag-i-English ka sa kanila. Thank you so much sa mga nandito po guys ha, yung ating 8 na solid yan, no? Mga solid na nanonood at nag-vote sa ating ano. Thank you. Are you okay guys? Are you all okay? Yeah, may love shout out to this 9 and thank you for salamat sa tamsak na isa ni Ma'am L. Thank you, thank you Ma'am L. At Ma'am L, pasalamatan pala kita at salamat ha, kahit na ako hindi gaano active dito sa YT nung nakaraan. Napapansin ko na pag nagla-live kayo, pinapaano nyo yung ano ko. Thank you talaga Ma'am L. So very much appreciated po yung ginagawa nyo na pinapayakap nyo pa rin yung aking ano bahay. <clears throat> Inactive na kasi ako nakaraan ito, nag-focus ako doon. Kasi doon sa ano kasi mayroon na rin akong subscribe doon. Mayroon na rin akong live ads. Doon ako nag-focus kasi pag nagla-live ako doon, siyempre doble kasi ang magiging ano mo doon. No, at saka marami din ang sumusuport sa akin doon sa Facebook. Kaya tuloy lang. So maayos din to. Pag naayos to, babalansihin ko na. Magla-live na din ako dito, live din sa ano, ganun lang talaga, balance-balance lang. Ayan, thank you to these 7 amazing people. Salamat po sa inyong nandyan, no? Salamat, sana magtamsak kayo dyan. Thank you po sa 7. Update lang, update, update lang. Wala namang mawawala pag ano eh. Yan. Kasi mas mapapansin ko, Ma'am L, na talagang nagre-record yung kanilang mga ano panonood kasi after ng live ko, nagkakaroon talaga ng viewers eh. Kaso nga lang, walang ano, walang ganong like kasi hindi sila nagla-like, silent viewers lang sila. Silent viewers lang sila na ano, nanonood. <clears throat> Yan, thank you so much to these four amazing people remain sa watching. Thank you so much guys. Salamat, salamat po sa apat na ito, apat na mata. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? So kanina, thank you po doon sa mga nanood din po kanina sa atin doon, ha. Marami pong salamat. Thank you. Makapag-update ka lang dito ng 30 minutes every ano, okay na. Pangdagdag lang doon sa ano para yung nawala ba.
So hirap na, marami din na kung tayo dapat tayo sumunod talaga sa policy. Policy ni YT, policy ni FB. Dapat talaga sunod-sunod tayo kasi may mga policy ang bawat platform. So bawal talaga doon din sa ano, mahirap din kaya pag nakapag ano ka doon, unoriginal content din doon. Dito naman reuse. So ano lang talaga, sunod lang. Yan, shout out sa ating 3 million viewers na nandyan pa po. Marami pong salamat ha, sa inyong panonood. Yan. Bakit nawili ka? Oh, nawili ako doon, Ma'am El. Talaga. Wala, wiwili tayo sa ano eh. Doon kasi sa Facebook, medyo madali-dali lang din kasi doon. Dito kasi pag wala kang, ano, mahirap. Wala. Pero siyempre, ang pinaka dito, consistent ka talaga mag-upload. Upload lang talaga ng mga long form dito. O, kasi matimingan, matsambahan mo, mayroong mag, ano. Kasi dito, consistent lang na ano. Pag once na na-timingan mo na mag-trending yung long form video mo, ano ka dito, tiba-tiba ka. Doon kasi siyempre, daily update mo lang doon. Sayaw-sayaw ka lang, ano na, reels na. Eh dito, wala eh. Kailangan mo rin talaga mag-effort. Yan, salamat po sa 6 million na nagboto ha. Marami pong thank you. Salamat si Kuya Jav ng Pinas. Si JAVKAWANGGAWAPH ay nagpapasalamat po sa inyo. Yan, binago ko na rin pangalan ko guys, no. So, yung Facebook ko kasi is Jav, Kuya Jav ng Pinas para hindi na malito. So, ginawa ko na rin siyang Kuya Jav dito lahat para isahan na lang. So, kung magpapagawa man ako ng mga sticker-sticker ay at least isang pangalan lang kasi mahirap yung JAVKAWANGGAWA tapos doon iba din. So, isa lang. Pinag-isa ko na. Yan, salamat po sa ating anim na mata na nandyan pa po nanonood. Marami pong salamat guys. Thank you so much sa inyong panonood. Sana nasiyahan kayo sa ating live ngayon. At salamat pala sa mga bumoto dyan sa atin. May mga bago ng update ngayon si ano, no? Tingnan nyo, mayroon na yung mga polls. Mayroon pa yung vertical live ng short. Ano, kung hindi ko pa na-experience yun, ano kaya yun? So, hindi ko pa nasubukan. Tuloy lang, ano lang talaga. Lagi lang tayo mag-update dito sa kanya. Update, update lang lagi. Ayan. Shout out po sa ating 3 million pa na nanonood dyan. Salamat, salamat. Pwede kayong mag-comment. Kung may i-comment kayo, pwede po mag-comment, comment lang. Para naman po, ano, si Ma'am El, nayakap ko na kasi yan. So, yung hindi ko pa nayakap dyan, mag-comment lang para kayo po ay aking mayakap. Ayan, thank you, thank you, thank you po sa inyong lahat. Maraming, maraming salamat. Salamat, Ma'am El. Buti nga kay Sir Ramil ngayon, dami ng viewers si Ramil, no? Madaming viewers si Sir Ramil. Consistent kasi si Ramil. Yung mga consistent dyan na nagla-live, automatic, magkakakuha sila ng palaging ano, kasi consistent sila eh. Pero pag hindi ka na consistent kasi, wala din sila. Ganun talaga ang meta world, o ang ano ng ang social media.
Pag hindi ka na active, alis din yun sila. Yan, salamat sa ating 6 million viewers na nandyan pa po. Pwede po kayong mag-comment dyan, ha. Huwag po kayong mahiya. Ayan. Maraming salamat, Ma'am El. Napansin ko yan, Ma'am El. Thank you talaga, Ma'am El. Kasi doon sa ano, lagi kang ano, lagi nyo akong, mayroon kasi mga nagko-comment na galing doon kay Sir, ano, Sir Mandirigma. Salamat ako. Thank you, no, kahit ako inactive is, ilang ma'am, pag naayos ko na ito is, ano, pag tatrabahoan ko na ng maayos ito. So, pag nabalik ito, trabahoan ko na. So, sana makuha ko pa yung aking ano dito. Dasal ko na makuha ko pa sana yung aking sahod. May sasahurin na kasi ako nito eh, nitong March. Sana nga. So, tinigil niya kahapon, start kahapon. No, wala na, hindi na niya ako nilagyan ng ano kasi nagkaroon na nga ng reuse content. No, wala nang lumalabas na ads. Pero siyempre, may appeal naman ako na binigay niya. So sa June, pwede na akong mag-appeal, pero kailangan kong pag nag-re-apply ako, dapat is ma-comply ko yung aking watch hour. So kailangan na naman magsumikap, mag-live live dito. Sunod tayo sa kanila kasi sila man yung may-ari ng platform ng YT. So bilang isang content creator na tayo po ay ano dito, manggagawa sa YouTube, so tayo po ay susunod. No? Mega love shoutout po sa atin pong 5 million viewers dyan. Sana po makapagtamsak kayo mga idol, ha. Thank you sa inyong mga ano dyan, ha. Salamat. Ayan. Ma'am L, thank you so much sa pagko-comment-comment dyan, Ma'am L. No? Tulong po yan, Ma'am L. No? Sa bawat ano, dati kasi pag tamsak kasi yan, ang ano dyan is meron magaganda yung parang ano mo dyan. Bawat tamsak is mayroon din pong kapalit na reward kay YT yan. Ayan, salamat, salamat sa ating 5 million viewers na nandyan pa po. Sulit talaga na nandito, no? Ang iba dyan, alam ko, silent viewers lang, nanonood, nag-observe lang. So, salamat ha, sa panonood nyo pa rin kay Kuya Jav. So, kahit hindi kayo nagko-comment dyan, ako po lubos nagpapasalamat na sabi ko po sa inyo, ganun talaga minsan ang social media, kapag tayo hindi nakasunod sa mga polisiya, ay mapapatawan tayo ng atin pong kaparusahan. So kaparusahan ay mag-reapply sa June. June pa po ang re-apply ko. So kailangan ko sumikap na naman mag-live, live, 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 gawa ng content, tuloy pa rin. No? Kasi dalawa yung option na binigay niya sa akin eh. Mapuno ko yung 4K watch hours or yung aking short. So upload short pa rin kung ano, kung short short upload lang din talaga. <clears throat> Shout out po sa ating pong 4 million viewers na nandyan pa po. Salamat po kahit ako po ay inactive, kahit ako po ay hindi na nakaka-support sa inyo, pasensya na kayo. Pag sana mapagpasensyahan niyo po ang aking ano, no? Hindi ako nakakapag-support sa inyo lagi kasi nga nag-inactive ako, pero babalik tayo. Babalik na naman tayo dito sa YT. Mega love shoutout po sa atin pong thumbs up dyan guys na isa. Salamat, sana madagdagan. Mega love shoutout sa mga nag-participate po sa ating polls. Are you okay? Ayan, thank you po sa 6 na votes. Salamat, salamat. So mayroon ding mga pumindot doon na ano. Ayan, salamat po, salamat po. Yan, dalawa nating ano dyan. Salamat sa nandyan pa pong dalawa. Salamat, kunting ano na lang po, no. So nag-live lang ako dito kahit 30 minutes lang, ayos na. Makapag-update lang tayo kay ano, kay YT. No, na makikita niya na ba na consistent pa rin tayo. Yan, may love shoutout po sa ating 4 million viewers. Salamat, salamat mga idol, no. Thank you po. Thank you, thank you Ma'am Ella. Thank you so much. Siyempre kay Sir Ramil, no, nandun ako kanina kay Sir Ramil, sabi ko, ay Sir Ramil. Sir Ramil, ano yan si Sir Ramil eh? Di ba monetize si Sir Ramil, pero wala akong nakitang ads kanina sa pagpasok ko. Ano kaya din? May nakita ka ba doon, Ma'am, ano, Ma'am L? No, yung sa akin dito wala, natanggal yung ano talaga, sana maibalik. Hopefully, June, maibalik siya. So, need na naman magsusumikap tayo. Mega love shoutout sa ating 4 million viewers. Marami pong salamat. Thank you, thank you, thank you. Salamat po sa inyong panonood. Thank you po. Yan, tuloy lang tayo dito. Yan talaga. Kailangan nating meron siyang ads. Meron siya, ma'am. Kasi kanina pagpasok wala eh. Baka kailangan kong mag-refresh. Oh, kasi minsan ganun, pagka once na ano, walang ads na makikita. Pero kailangan niyang mag-refresh lang. <clears throat> Kasi ang lupit nung kanyang option eh. Pinapagawa niya ako ng 5 minutes na videos. Sabi ko, bakit ako gagawa ng 5 minutes videos? Eh, talaga naman pong ako po'y nakalabag. So, may doon ako sa option to, no? So, nag-delete na lang ako talaga ng mga video ko para sure. Para sure. Yan, mega love shoutout. Salamat sa nakadagdag na to tamsak. Salamat po sa nagtamsak na dalawa. Salamat, salamat. Thank you po ha. Salamat sa inyong ano, tagtamsak. Hindi pa rin ako nakakalimutan. Salamat po. Ayan, mega love shoutout po ha sa mga nagtamsak na dalawa ha. Marami pong salamat. Mega, saka bumuto po, no. Yun, Sir Ramil, thumbs up. Uy, Sir Ramil, tapos na yung live mo, Sir Ramil. Thank you, Sir Ramil ha. Salamat. Wala, sir. Ito na. Ito na, Sir Ramil, ang dahilan na pagka hindi ka na inactive dito tapos nag-upload ka pa ng short video na galing doon sa Facebook. Inedit ko siya pero galing kasi doon na find out ni YT ba na reuse content. Pinatawan ako kahapon lang, simula kahapon tinanggalan niya ako ng ano. So ang ano ko nga dito, dasal ko sana makuha ko pa yung aking ano, So makuha po sana yung aking revenue. So kung makuha ko, thank you. Pag hindi, ganun talaga. Pero hindi naman mawawala yan. Pag na-reapply ka, hindi naman yan mawawala. So ang ano dyan is kapag mag-reapply ka, maipon lang yun. Thumbs up muna, Sir Jav. Salamat po Sir Ramil. Nag-live lang ako, 30 minutes lang to, sir, para maka-update lang ako kasi ginawa niyang ano, 3,222 na lang. So may 800 watch hours pa ako na nabubunuin, no? Hanggang June kasi doon ako binigyan ng ano, doon ako binigyan ng pwede ako mag-appeal. Pero dapat pag nag-appeal ako is siyempre matanggal na nga, kaya pinagde-delete ko na yung mga dati, mga ano ko, mga ginawa kong content diyan na galing sa ano, pinagde-delete ko. Ayan, shout out po ha. Salamat, salamat. Thank you po. Ayan, salamat sa pag-thumbs up mo, Sir Ramil. Ayan, tuloy lang, Sir Ramil. Umangat na yung aking followers eh, dahil sa viral na yung, may viral video kasi ako diyan na ginamit ko rin ano, no? So sana ano, maayos na. Ayan, salamat, salamat po sa ating 3 million viewers. Thank you po sa pag-thumbs up, Sir Ramil. Tuloy lang, Sir Ramil. Buti nga sa'yo, Sir Ramil, kasi may ads yan. Ako kasi nag-focus din ako sa Facebook kasi nga may live ads na rin ako doon. Kapag nagla-live ako, may ads na rin. Tapos siyempre doon kasi may star. Oh, mayroon din akong in-stream ads. Oh, ang wala ko lang din doon is ads on Reels, no? So kaya medyo nag-focus ako doon. Tapos 37 na rin kasi ang ano ko doon, mga kaibigan ko doon, 37 na rin kasi, kaya ako nagpapasalamat. Pero siyempre, di tayo papayag na bibitaw lang tayo basta-basta dito sa YT. Tuloy pa rin tayo. Ayan, marami pong salamat sa 2 milyon na nagtamsak ha, at nandyan pa ngayon. So ako po'y magpapaalam muna mga idol kasi 30 minutes lang po talaga ito para maka-update lang po talaga ako kay YT para sundin ko yung kanyang sinabi na need kong i-comply yung watch hours na yon. Ayan guys, Ma'am L, thank you po. Sir Ramil, marami pong salamat. Thank you po talaga, Sir Ramil ha. Salamat sa iyong solid na support. Paalam muna mga idol. Bye-bye. Ingat po kayo lagi.